Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay magdadala o maglalambat. Dito po tayo sa gilid-gilid. Samahan niyo po muli ako sa ating fishing adventure ngayong araw po na ito. At muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel. At pasensya na po kayo kung madalang tayo makapag-upload sa ating vlog. Pero ngayon po, mangisda ulit tayo. Samahan niyo ako. Umpisa na po natin magdala. Kuha lang tayo ng ating pang-ulam-ulam. Doon po ay may nagdadala rin si Katoto at saka si Kaloko. Yan. Iwan muna natin dito yung ating lagayan ng lambat. Yan. Kahit pang-ulam lang yung ating mahuli, sapat na. Importante ay may mahuli tayo. At papakihinaan na lang po yung ating volume kung malakas po yung hangin. Yan. Dahil masak din po sa tenga. May mga namimingwit din po dun sa kabila naman. Subukan natin, baka makahuli tayo dito. Umpisahan po natin dito sa dulo. Baka sakali dito makahuli agad tayo. Yan, dito natin umpisahan para suyurin natin hanggang dun sa kabila. Yun. Ayun si Katoto at si Kaloko, nagdadala rin po sila. Kumukuha rin sila ng pang-ulam. Pababain lang natin yung lambat natin kasi unang hagis pa lang. Ayun, meron. May bangus. May bangus yata. <laughs> Dahan-dahanin natin. Unang hagis, ano kayang huli? Matagal-tagal din po tayo hindi nakapaglambat. Nakapagdala. Ayun, meron. Uy, puro kabasi ah. Oo, at least meron. <laughs> Akyat tayo. Whoops, yeah. Ayun oh. <laughs> May pangprito na tayo.
Wow, namiss ko tong mga ganitong isda. <laughs> Malalaki na ngayon ang kabasi oh. Kabasi. Iwagwag lang natin para mabilisan bago natin ilagay sa lagayan. Nakamiss din mga isda dito sa spot na to. Oh, may pangprito na tayo. <laughs> Unang hagis pa lang yan. Yeah. Oh, yun, yun, yun. Ayun. Meron na agad. Yung paghagis natin guys, hindi natin lahat na ipapakita. Yung may mga huli-huli lang. Kadalasan. Pero kung talagang wala na tayong mahuli, isama na natin para at least <laughs> may mapanood pa rin tayo. Kahit na walang huli. Try naman natin dito sa kabila. Yan. Dito naman. Yun. Sana meron dito. Ayun, yun, meron. Mga kabasi. May umakyat ng mga kabasi. Dahan-dahanin natin. Meron na kaya? Yun oh, kabasi na yun. Isa. Walang malak. Uy, ang dami sa <laughs> ilalim. Puro kabasi ang huli natin ngayon oh. Ang dami. Ang daming kabasi. Biyaya yan. Biyaya ng dagat. Puro kabasi. Ayan po. Ayan. Thank you Lord sa mabiyayang araw na naman ng ating pangingisda.
Ito ang ginagawa nating libangan, pangingisda. Tapos nadagdag yung ating ginagawa ngayong adventure sa tambakan naman yun, sa kabila naman, kabilang bangir. Medyo malapit din po ang tambakan dito yung pinupuntahan natin. Yung pinangunguhaan natin ng iba't ibang pwede pang magamit. Ayos! <laughs> May pang-ulam na tayo. <laughs> Sulit na, ilang ulaman na po ito. Hagis lang ng hagis. Tiyagaan sa pangingisda. Pag nandito kayo sa Taiwan, tapos malapit kayo sa dagat, biyaya. Bili lang ng dala. Itong dala na ito guys, pwedeng umabot to ng taon. Ito ay nabibili namin ng 1,300 NT. Kung sa peso ay nasa 2,000 rin po. Sabihin na natin 2,000 NT. Ay, 2,000 pesos pala. Depende rin po sa size. Pero itong sa akin, 1,300 NT ang bilihan natin sa ganito. Pero ito ay taon natin pwedeng magamit. Naku, may dinalang basura dito. Tinangay ng hangin. Ayun oh. Tabi natin. Niyagis muna natin ito kasi hawak-hawak natin. Ayun. Tabi muna natin ito para hindi na punta sa lagusan. Ayun, marami ata. Marami atang huli. Aw, akyatan na naman yung kabasi. Ayan. Kabasi. May kabasi. Ano kayang huli natin? <laughs> Ito yung mga nakaka-excite na part eh. Pag inaangat yung lambat. Tapos pag may nahuli kang kakaiba, ay, sobrang sarap sa pakiramdam. Sobrang saya kasi makakapag-ulam tayo ng ganong isda. Pero ito, kabasi ulit. <laughs> Biyaya pa rin. Baka mamaya makahuli din tayo ng bangus. Tignan natin. <laughs> Ayan. So, tanggalin lang ulit natin tong huli. Yun, may lumot pa. Oh, marami lumot ngayon, oh. Yan yung mga kinakain ng ibang isda eh. Lumusot na yung ulo. Yung iba malalaki. Yun oh, pwedeng ibilad to. Iuwi natin yan. Ibilad natin. Idaing natin.
Yan pa oh. Nung mga nakaraan, hirap tayo makahuli ng kabasi. Ngayon, biyaya ay marami na naman sila. Dati pa isa-isa lang tapos maliliit pa. Ngayon, marami ulit. Thank you Lord. <laughs> Uy, may sapsap pala oh. May sapsap pala tayo nahuli. Oh, di ba? Sapsap. Sarap tong sabawan. Kunin natin ating lagayan. Lagay natin dito. <laughs> Dami na. <laughs> Yon. Tabi natin yung lumot para hindi maapakan. Yan. Suyurin natin to hanggang dun sa dulo. Try natin dito. Biyaya ay napapalayo natin. Kailangan lang talaga ng buwelo. Dahil dito ay spardite. Medyo mahirap-hirap maghagis. Pagka ikay na outbalance, diretso ka sa tubig. <laughs> Dahil pa-slide yan pag ganyan, no. Spardite kung tawagin. Meron kaya? We'll see. Walang malakas eh. Uy, ano yun? Sabit? Ah, sabit nga. Oh, meron tayo nahuli isa. Okay na yan. At least merong isa. Hindi na natin to iakyat. Ihagis na lang natin doon sa taas. Mamaya na lang natin ilagay sa lagayan. Dahil mamaya ang hapon may pasok ulit ako sa trabaho. Kailangan natin bumalik agad sa dorm. Kailangan natin kumayod. <laughs> Kaya kung mapapansin nyo, madalang po tayo makapangisda ngayon. Medyo naging busy tayo sa ating trabaho. Pero sa mga susunod, bawi-bawi tayo pagka maraming oras. Yan. Yun. Yun, yung mga basura hindi talaga maiwasan yan. Natatangay ng alon o high tide. Natatangay ng high tide. Meron kaya?
Wala na. Wala nagtatalunan. Sana matiyempo natin yung kawa ng bangus, no? <laughs> Gaya dati ngayon eh, medyo matumal yata ang bangus ngayon. Ito, meron. Uy, ano to? Sapsap. Wow, dalawa. Pampano yata to. Pampano ba to? Oh, sapsap nga. <laughs> Ang gaganda ng size, oh. Wow. Ay, hindi. Talakitok. Sapsap tuloy. Mga talakitok, oh. Sarap sabawan yan. Kunin natin yung lagayan natin. Yun. Ito, oh. Talakitok. Sarap sabawan yan. Kala ko kanina sa mga sapsap, talakitok pala. Talakitok. Thank you, Lord. Mga good size. Masarap yan isabaw. Hagis pa tayo. Parang lalong lumalakas ang hangin. Pero ayos lang yan. Kaya yan. Ah. Hagis pa tayo. Tiyagaan lang talaga. Hanggang makarami. Dito naman tayo sa kabila. Ang dami mga bote na tinatangay ng agos. Ang goal natin dito ay kahit mga 30 to 40 minutes tayo magdadala. Tapos biyahe tayo ng mga 10 minutes. Hindi sakto isang oras. 10 minutes pa yung biyahe ko dito kanina. <laughs> Sabit ah. Sumabit pala dito. Ligo tayo.
Maghubad tayo guys. Ligo tayo ng di oras. Ligo tayo. Sarap. Sarap maligo. Ah. Wow. Woo. <laughs> Sarap maligo. Woo. Ah. Walang huli. Ayun oh. Sumabit. Oh, may huli tayong dalawang kalabasi. Kala ko may malaking isda na, wala pala. Hagis pa tayo. Yan, ilagay na natin yung ating mga nahuli. Dito sa lagayan natin na dalawa. Medyo may wakwak na po yung ating lambat. O nasira yung tali niya kasi nga sumabit. Ayusin na lang natin pag uwi natin sa dorm. So hagis pa tayo ng ilang hagis. Try natin dito. Yun. Tapos dito natin hatakin sa gilid. May huli kaya? Sana meron. <laughs> Pandagdag dun sa ating nahuli. Ayun, dami na rin butas nung ating lambat. Wala na. Ayun, dami rin namimingwit dito sa may lagusan. Ayun, may mga nagdadala rin. Mga Taiwanese nagdadala rin po sila doon. Dito na lang muna tayo sa gilid-gilid. Yan. Sana mahuli na natin yung malalaking isda dito. <laughs> Kung papalarin. Ayun, yung nahihigop po sa kabila. Ayan, dito natin hatakin para hindi higupin yung lambat natin. Ilang hagis na lang. Meron pa kayang huli? Wala na guys ah. <laughs> Yun. Sana meron dito. Meron pa. Natabog na yata sila. Ayun, meron pa, kabasi. Ay, nandito pala sila oh. Puro kabasi. Ayun oh, dalawa na. Dito kaya sa ilalim. Uy! Nakatakas yung isa. Ito, puro kabasi. Ay, akyat natin.
Oh. Ito yung isa oh. Thank you Lord. Meron pa rin pandagdag. Ito pa. Yung iba, ibibigay natin kay Katoto. Yung mga kabasi, siya po ang magdadaing. Ibibilad niya daw sa init para masarap-sarap. <laughs> Dahil yan po ay masarap idaing. Si Toto ay magaling pong magdaing yan. Si Katoto TV. Bigyan natin yung iba. Para pagka natuyo na, nakagawa na siya ng daing, di pwede niya rin tayong bigyan. Kami naman po ay bigayan. Yun. Lumuko. <laughs> Yumuko ang ating <laughs> pang video. Lumuko tuloy. Baka dito meron pa. Wala tayong matsyempuan na bangus. Walang matsyempuan si Ren TV bangus. Yun, meron. Ano to ka? Kabasi ulit. Ano, paisa-isa na. Ayan, talagang paisa-isa na lang. Sana itong huli nating hagis ay meron pa. Dahil sira na rin po yung lambat natin. Wala tayong nadalang panali. Ayun, dami pala dito. Sa huling hagis. <laughs> Marami kaya to. Tingnan natin kung totoo nga. Dahan-dahanin natin para hindi makawala yung isda. Marami kaya. Ayun, meron ng dalawa dito sa taas. Tatlo. Ah. Ay, nakatakas. Ay, wala. <laughs> Yung nasa taas lang pala. Tapos yung isa nakawala pa. Yun. Isa lang yung panghuli nating hagis. Ang nahuli. Okay na po yan. Lumalakas na rin ang hangin.
Na. Yan yung ating mga nahuli ngayong araw na ito. Nasa lagpas din po 1 kilo ito. Siguro 1.5 kilo. Tapos yung iba palang kabasi dito, ibigay natin kay Katoto kasi idadaing niya nga po. Yan. Dahil kanina, sabi niya pagka meron daw tayong extra, ibigay daw natin sa kanya kasi idadaing niya nga. <laughs> May nahuli rin pala sila, ang dami. Yan, ito po yung nahuli nila dito naman sa kabila. Tayo ito naman. Ayan pala si Katoto. Kakatapos lang din nilang maglambat. Tapos si Johnny Loloco. Ayan si ano?
Yes, sir.
Johnny Loloco. Anong saan? <laughs> May nahuli yung Taiwanese oh. Bakoko. 这个好吃啊。
好吃啊！
对。哦，厉害。
那里，那里可以钓啊。
<laughs> 对对。对对啊。
这里有一个位置。
对，知道啊。Ayan, marami na kaya siyang nahuli. Ayun. Isa pa lang, pero meron na. Yan, uwi na rin tayo. Medyo nakipagkwentuhan lang tayo kila Jonilo. Pre, alis na rin ako, pre. Ayan, nagdadala pa sila Jonilo. Ngayon po ay nasa dorm na tayo. Nalinis na rin natin yung ating isda na sasabawan. Tapos yung ating ingredients, yung nakapag-iwan na rin tayo ng sibuyas, kamatis, tsaka luya. Tapos meron tayo ditong kaserola na may tubig. Pakuluan muna natin itong ating sibuyas, luya, tsaka kamatis. Pakuluan muna natin yan para masarap na naman ang ating higupan ng sabaw. Maglagay na po tayo ng paminta. Kuluan na. Maglagay rin tayo ng konting patis. Konti lang. Tapos, lagyan na po natin yung ating sari-saring isda. Ayan. May talakitok dyan, sapsap, tsaka yung kabasi. Pinagsama na natin. Nilipat pala natin yung ating kasirola dito sa ating butane kasi naubusan tayo ng gasol. Buti na lang meron tayong ekstrang butani na lutuan. Cute na cute. Ayan po yung ating butane na gamit. Naubusan po tayo ng gasol kaya hindi tayo makapagluto dyan sa ating kalan. Kuha muna tayong talbos ng kamote. Yan, malakas pa rin ang hangin. Yan po ang panahon natin dito sa labas.
Lakas ng hangin. Kuha tayo ng panghalo natin sa ating kinamatisan o sinabawang isda. Kuha tayong talbos ng kamote. Dito sa madalas natin kinukuhanan. Sakto lang. Sapat lang yung kukunin natin. Biyaya, may talbos tayo ng kamote dito na pwedeng kunin. Mabiyaya na naman ang ating araw sa pangingisda. Meron tayong naiuwing pang-ulam. Thank you, Lord. Yan. Tayo pa dito. Ayos na po ito. Ang ating nakuha. Let's do it. Tara po. Kuluan na po yung ating isda. Ilagay na po natin yung ating talbos ng kamote. Ayan. Kamay na natin. Naghugas naman tayo ng kamay. Sarap na naman ang ulam ni Ren TV. Sariwang isda. Namiss ko itong sariwang isda na ito. Hindi rin tayo nakapangisda ng nakaraan. Thank you, Lord. Pakuluan lang natin yan. Saglit. Kain na rin tayo maya-maya. Nagutom na. Fresh. Ayan. Let's eat. Ngayon po, kain na tayo. Bago tayo mag-umpisa kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po, Panginoon, sa pagkain na sa harapan. Maraming salamat po sa isda na akin nahuli. Basbasan niyo po yung pagkain na sa harapan. Naway magbigay sa aking physical ng pangatawan ng kalakasan. Galing po sa aking mga viewers at sa aking pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. Tara po, kain tayo. Unang higop para sa inyo. Wow, sarap. Sariwa, sarap. Tapos meron pa tayong gulay dito. Yung natira nating ulam kahapon. Lagyan natin sa ref. Inubos na natin para maubos na. Gulay. Gulay at isda. The best. Wow. Whew. Thank you, Lord. Kain po. Sarap talaga pag sariwa. <laughs> Napaparami ng kain. Thank you, Lord. Woo, the best. Sinabawan. Isda. Isda is life. <laughs> <laughs> Sarap humigop ng sabaw.